Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Information and Communications Technology o DICT na gawing prioridad ang pagkakabit ng internet connection sa malalayong lugar sa bansa. Sa sectoral meeting sa National Digital Connectivity Plan o NDCP 2024 to 2028, kung saan ipinresenta ng DICT ang kanilang mga connectivity proposal. Sinabi ng Pangulo na mas mahalaga ang pag-e-establish ng connectivity, partikular na sa mga remote area at isolated community. Kaya ito ang dapat na unahin ng ahensya. Iminungkahi rin niya na paigtingin ang connectivity program sa mga nasabing lugar para makapaghatid na ang gobyerno ng libreng Wi-Fi sa nasasakupan nito. Para matiyak naman na may market ang mga telecommunication companies, sinabi ni PBBM na gobyerno na ang siyang magpo-provide ng connection sa mga government facilities, barangay offices at LGU. At kapag nasanay na ang mga tao na mayroong established connection, maaari nang isama sa budget ng ahensya ang Wi-Fi allowance dahil maliit lang naman aniya ito. Sa kanyang Facebook post, sinabi rin niya na ang direktibang ito at ang patuloy na pagpapaigting ng digitalization program ng gobyerno ay bahagi ng pagkamit ng universal access kung saan walang Pilipino ang napag-iiwanan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Information and Communications Technology o DICT na gawing prioridad ang